Ito yung mga papitik-pitik la ba? Sa una.
Balitong na ta.
Cha-cha.
<laughs>
Kana ragong kutob sa makaya ra. Para pa kuha na ba na palig-on sa bukog.
Dapat maron, dapat.
Tuyok to siya.
Kasta ng saksa lang. Ngan ako itong Tagalog sa ganina ko. Ingon. Taga diin mo ni siya.
Oh, karon lain na pud ron.
Na.
Lain na pud ron.
Cha-cha number 1.
Wala nila ang cha-cha diya. <laughs> Oy, okay ka. Ugana unana.
Kato buhi pas aning dudong. Ug si Inday Maria, pwede maging magiwaan na mo. Madugay na mong hubog diri sa ilang kaugalingon. Unsa na mismo ka? Nga matay na sila intawon. Asa ako ba pwede dalaon?
Ah.